Hi guys! Ayan to this video gagawa tayo ng lidgid. Kabalo mo lidgid guys. Nakoy kamote oh, orange color. So ato ni siyang kudkuron diri bi, kini ba? Kakayurin natin siya. Ayan, ganito lang guys oh. Ayan.
Good night, 'cause gotta say goodbye. Replay every minute.
Balanghoy sa Tagalog. Agay. Ayan, ganyan. Ganyan siya. Ayan guys, ganito lang karami yung kamote natin. Pero marami na rin siya. Ayan, so kumukulo na yung ating tubig. Lagay natin yung ating Okay guys, tapos na tayo sa ating ano, pag-ano ng ating dahon. Magawa na tayo ng latik guys, latik. Ayan, unahin muna natin yung ating, of course. Ayan, ganito lang yung nyog dito guys. Ganyan yung nyog-nyog dito guys. Lagyan natin ng konting tubig kasi sayang. Ayan, para hindi siya masyadong ano. Ayan, alis natin ang sugar. Sunod natin yung ating sugar guys. Ayan, so habang nagluluto ako nito guys, nag-live si Cheryl G. Sinaraw. So nakikinig ako kay Cheryl. Ako, mega love shoutout sa mga pumasok sa live niya. Ayan, so meron tayong brown sugar. Ayan, hindi, hindi siya masyadong ano. Ayan. So, lang ni Cheryl G. Cheryl G. Sinaraw.
Busy ako sa live niya. Shout out. Ilagay na natin yung ating kamote. So, guys. Yung ating tawag dito. See, kulang oh. Dagdagan natin guys, kulang. Kinulang ako ng tawag dito, nyug. Alright, dagdagan natin ng nyug. Ayan, so buti na lang mayroon tayong stock, no? Kung walang stock, paano na? Alright. Ang ganda ng tugtog ng live niya. Si Sheriel G. Sinaraw nag-live guys. Ayan oh. Ano ba yan? <laughs> Ayan, andyan ako. Eh. Guys, tapos na tayo sa kamote guys. Yun yung latik natin. So, ito naman gagawin natin yung balanghoy. Oh, ayan oh, balanghoy. Kiskisin na rin natin siya. Guys, tapos ko na kinukudkod yung aming ano, balanghoy. So, atin ang kukupusin to. Eh, kukupusin. Pipigaan. Yun, pigaan. Pigaan na natin to. Tapos na guys, humanahog ikupusan oh. Di mo diha. Kailangan ko lagyan ng konting ano guys, para dumikit siya. Saka para lumagkit. Before natin siya babalutin. Girls, come! Can I shower you guys now?
I don't know when.
It's grandma coming soon.
I don't know.
Kulang.
My uncle no no.
Ayan. Okay na siya.
Yeah.
Okay. Iputos na na to. So, ito na yung latik natin guys. Oh. Pink. Ay, orange to eh. Ba't ganito ng kulay niya? So, ayan, ganyan. Yan. You, right?
<laughs> I'll never wear that.
Go on where?
Auntie, what should I wear?
You wear that.
No. No shorts, no shorts.
Then you, you being fine, go. Going fine.
I don't know where's the shorts. There's no shorts, Auntie.
Okay.
What's that? Rice cracker.
Don't make so much noise.
What's that?
Don't go upstairs.
What's that?
Lidgid.
What's lipstick?
Lidgid.
What's lipstick?
Just see lidgid.
Lipstick?
Mm-hmm.
Why is there a lip?
Going, going take your shirt. You see, you naked. Enough of complaining. Ay, ganito lang guys. Lidong-lidong. Nahihirapan ako sa ano. Yan. Ganyan guys.
You can't even see my mom. Can you, Jack?
Ganyan lang guys.
Jack, can you see my mom?
Natin yun para hindi pasukan ng tubig. Alam mo guys, hindi pantay. <laughs> Bebeyan mo, ako lang naman kakain. Ayan guys, tapos na. Tapos na. Salang na natin. Saing na natin.
Ayan guys, kailangan damihan natin ng tubig para malutong-luto. Yan yung purpose ko guys, bakit ko siya pinuluan. Ayan guys, luto na. Oh, luto na. Isang oras na to nakaano, patay na natin. Ayan, isang oras na siya. Ayan guys. Ayan guys. Oh, ang init, umuusok. Tikman natin, tikman natin. Ayan guys, tikman natin. Mainit. Oh, ganyan yung itsura niya guys. Oh. Yung, tingnan nyo. Paano ba? <laughs> Nakayuko na kasi itong cellphone ko. Ayan, oh, mainit. Ayan, dyan yung kamote sa ilalim. Mm. Ayan guys, nandito ko sa taas. <laughs> Lole. Ayan guys, may kwento to. Yung mga maliit pa kami. Dito kami binubuhay ng nanay namin. Gagawa yung nanay namin ng ganito. Tapos ibibinta. Ako, taga-kagod lang lubi. Pero si little girl, mga tagalibod ah, hurot dayon. Ganyan si little girl. Pag siyang maglibod, paglako siya nito guys, piso isa. Maya-maya, ang bilis bumalik, ubos na. May karisma yan si little girl pag naglibod ng mga ganito guys. Mm, hindi lang ito yung minsan bibingka, kabkab, na bitong tik-tik bitaw guys nga sak mais, ana, ganyan ang ginagawa ng nanay. Uy, mayroon dito kami binubuhay ng nanay namin.
Kasi mahirap lang kami. And so, salamat sa lahat ng nanonood. Shout out everyone. Bye!